Good evening, mga kaday, welcome back sa aking channel. Ayan, for today's video pala, mga kaday, ay Christmas Eve Mass, mga kaday. Mag-a-attend kami ng Christmas Eve at sa kasalukuyan, mga kaday, ay nakapaggayak na ako. At yung mga pamangkin ko, mga kaday, yung kasama ay yung mama nila. At ayan, mga kaday, ang aming handa. Meron kami, mga kaday. Ito pala, mga kaday, in-order ko na sa aking classmate na, ayan, shout out sa iyo, Chay Araceli Ribo. Ayan, meron kami dito, mga kaday, maha blanca, puto, tsaka Valenciana, mga kaday, para hindi na magluluto. Ayan, kita ba dyan, mga kaday? Tapos nagbili kami ng cake. Ito lang, mga kaday, ang simpleng handa namin. Tapos ito din ang aking nilagang baboy, mga kaday. Na may langka. Tapos Shanghai, tsaka rice, soft drinks at bread, mga kaday. Ayan, yan lang, mga kaday, ang handa namin ngayong Pasko, mga kaday, dahil apat lang naman kami dito, mga kaday, magsiselebrate dahil ang asawa ng kapatid ko ay naka-duty, mga kaday. Ayan, mamaya na kami, mga kaday, kakain ng midnight, ano, mga kaday, midnight dinner. Christmas Eve, ano, dinner. Dahil na pinakain lang yung mga pamangkin namin dahil magsisimba kami. Noche Buena Noche. Yun, Buena Noche pala, mga kaday. Tsaka ayan pala, mga kaday, ang aming banner. Binili ko yan, mga kaday, sa TikTok lang. Tsaka ito yung cover ng table namin sa TikTok lang din. Ayan, oh. Oh. Ayan si Sha, mga kaday. Pamangkin ko, anak ni Lizel. Yan si Eli nandun sa labas nanonood ng YouTube. Ayan, mga kaday, ang aming mini Christmas tree. 8 feet yan, mga kaday. Charis. <laughs> Ayan lang, mga kaday. Kanina lang yan nabilhan ng Christmas light. Binilhan namin, mga kaday, para may kumukuti-kutitap lang naman dyan, mga kaday, sa puno. Kasi malungkot ang Christmas tree, mga kaday, pag walang Christmas light. Kaya binilhan ko, mga kaday, ng ayan. O, di ba? Nabuhay siya, mga kaday, nung may Christmas light na. Tsaka yan na rin, mga kaday, ang aking mga regalo para sa aking mga pamangkin, mga kaday, at sa mga anak dito ng kapitbahay namin, mga kaday. Ayan, mga kaday, see you later, mga kaday, pag pupunta na kami sa simbahan. Ayan, mga kaday, papunta na kami ng simbahan at ngayon, mga kaday, ay naglalakad na lang kami dahil sasabay kami sana, mga kaday, sa pinsan namin. May tricycle kasi sila, mga kaday, kaso hindi pa sila nakaano, mga kaday, naka-ready. Kaya nag-ano, mahaba pa naman, mga kaday, ang oras, nasa 7 o'clock, quarter to 8 pa lang naman, mga kaday. Mga 9 pa naman ang ano, ang mass dito, mga kaday, evening mass. Wala, nag-ano na, ambon. Pero malapit na kami, mga kaday, sa simbahan. Ang ara naman ang ulan. Nandito na kami sa simbahan, mga kaday. Mabilis to, mga kaday, dahil umuulan na.
Sa ating Christmas Eve mga kaday, katatapos lang ng Christmas Eve Mass at kararating lang din namin mga kaday sa bahay. Hindi na ako nag-vlog mga kaday kasi madilim na, tsaka naglakad lang kami mga kaday kasi maraming ano doon, mga traffic na mga kaday.
Ah, regalo ko sa imo.
Naman. Ko naman na lang. Saan na
Dasiga! Dasiga!
Basi ka na. <laughs> Basi ka na.
Kaya sa magsagwa.
Ah, ano na yan?
Oh, inulsol gini sa karon.
Bahala ka na, uy.
Oh!
Na!
Buklara. Hala, ipit! It's a prank.
No. Happy holiday!
Ah, totoo na ni.
Bilat!
Dasiga!
Ulit! Uy, ako naman na yun.
Lantaw.
Wow! Gay, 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 gay! Ito, di ba?
Lantaw ah!
Ala! Ah!
Ne?
Salamat! Agoy, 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 agoy. Kita mo nga wife ni.
Inayagid.
Thank you so much, Araneta. Salamat, sister.
Hibi naman.
Anak namit. Salamat, Bern. Hello, pamparam pam pam.
Siya, oh.
Nga, ina, gusto yun.
Yaman mo.